Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay The Gamer Fajardo at shoutout kay Mietz.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Ano ang ibig sabihin nito? Sa katunayan, ito ay napakasimple, iyon ay, ang yin chi na nakaimbak sa mga ugat ng dragon ay napakalaki. Napakalaki sa lawak na hindi kailanman mapapantayan ng anumang individual na kakayahan. Kung ito ay palaging sumasakop sa merkado, ito ang magkukusa. Sa kabilang banda, inaatake ito ni Han Sanchen gamit ang enerhiyang yang, at talagang inaatake nito si Han Sanchen gamit ang yin energy. Sa makatuwid, tila si Han Sanchen ay gumagamit ng puwersa na maaaring i-target, ngunit sa katunayan ang epekto ay maaaring hindi tulad ng kanyang naisip. Dahil ang kanyang kapangyarihan ay talagang sinupil ng iba noon pa man. Ang labanan sa pagitan ng tubig at apoy ay talagang makabuluhan sa sarili nito. Mayroong ako sa iyo, at ikaw ay nasa akin, ngunit sila ay labis na kabaligtaran sa isa't isa. Halatang nagulat si Han Sanchen, salamat sa pagpapaalala mo sa akin. Maging si Han Sanchen ay hindi pinansin ang mas malalim na kahulugan sa likod nito at halos lumakad sa isang dead end. Pagkatapos ng maikling brainstorming, biglang naintindihan ni Su Yingxia. 3,000, para harapin ito, kailangan mong gumamit ng yin power. Sabi ni Su Yingxia, ang kapangyarihan ng yin ay maaaring gamitin ng walang anumang mga paghihigpit sa kasalukuyang kapaligiran, at pagkatapos lamang nito mapakinabangan ang sarili nitong pag-atake. Bagamat may posibilidad na ang sariling kapangyarihan ay maabsorb ng kalaban, sa ngayon, ito ang dapat na pinakamakatwiran ang pinili ng pagkakasala. Gayunpaman, nagkaroon ng mas malalim na pangunawa si Han Sanchen. Tumango siya at binawi ang lahat ng Yang Qi, na ginawang purong Yin Qi ang itim na Qi. Sa katunayan, kung hinuhusgahan ang kasalukuyang sitwasyon, ang Yin energy ni Han Sanchen ay mas malaki pa. Lalo na pagkatapos ang katawan ay nasakop ng halimaw na iyon. Higit pa sa enerhiyang Yang ang inilipat ni Han Sanchen sa pamamagitan ng conversion ng Yin at Yang, na dinagdagan ng ilang magulong kapangyarihan, at sa wakas ay nabuo ang kasalukuyang volume.
Ang prosesong ito ay napakahirap at nakakapagod. Ngunit tumanggi si Han Sanchen na gawin ito. Sa makatuwid, maaari lamang itong hilingin ni Han Sanchen kung gusto niyang harapin ang dugong pagong na ito ng may kapangyarihang yin. Sa pag-iisip nito, direktang itinaas ni Han Sanchen ang kanyang kamay, at kaagad na isang napakalakas na puwersa ang direktang namuo sa katawan ni Han Sanchen. Humph! Oo nga naman, ang halimaw ay agad na naglabas ng pang-iinis. Tama, para sa mga halimaw, ito ay isang masamang lugar ng yin, kung saan nagtitipon ang hindi mabilang na kakaibang puwersa. Gusto ni Han Sanchen na umasa sa kapangyarihang ito para talunin ang sarili niya rito. Hindi ba ito isang tipikal na guanggang na naglalaro ng malalaking espada sa harap niya? Siya ang ganap na master dito, kaya si Han Sanchen na nakikipaglaro sa kanya dito ay simpleng nililigawan si kamatayan. Si Han Sanchen ay hindi nagpakita ng anumang labis na ekspresyon. Para sa kanya, ang lahat ng ito ay ganap na nasa loob ng kanyang sariling mga inaasahan. Gayunpaman, hindi nasiraan ng loob si Han Sanchen. Kahit na alam na alam niya na hindi siya maaaring maging mas malakas kaysa sa yin energy ni Long Mai, ngunit hindi ito nangangahulugan na wala na siyang pagkakataong manalo. Hindi bababasa, sa mga mata ni Han Sanchen, nagkaroon siya ng pagkakataong manalo. Halika na, mabangis na sumigaw si Han Sanchen, ngayon, tingnan natin kung mas malakas ka o mas malakas ako. Kakasimula pa lang ng labanan sa pagitan natin. Matapos ang mga salita ay bumagsak, si Han Sanchen ay walang labis na kalokohan, at nagsimulang muli kasama ang mas malakas na Yin Chi. Hindi alam ng Blood Turtle kung na-provoke ito, o napukaw ni Han Sanchen ang fighting spirit nito. Sa oras na ito, wala itong anumang kalokohan, at direktang pinabilis nito ang pag-atake. Magsisimula na naman ang ikalawang paghaharap ng dalawang panig. Sa oras na ito, pinangunahan na ni Sui Ying ang mga tropa pabalik sa Underground Dragon City mula sa Pass. Nang makita niya ang mga nasunog na bahay sa lahat ng dako sa lungsod, at ang itim na alikabok ng mga buko ng ibang tao sa buong lupa, agad niyang nalaman na tama ang kanyang hula. Ang pangalawang kolom ay halos nabura ni Han Sanchen. Lahat, bigyan mo ako ng mabilis na marcha. Patayin agad ang ugat ng dragon. Ang mukha ng itim na anino ay sobrang lamig, at kasabay ng pagkumpas ng kanyang malaking kamay, ang pinuno ay sumugod patungo sa mga ugat ng dragon. Ang ugat ng dragon ang buhay nilang lahat, at walang sino man ang maaaring makisali. Boom! Sa mga ugat ng dragon, ang dalawang matinding puwersa ng yin ay muling nagkaharap muli sa isang iglap. Kung wala ang dating pinalaking poster ng paputok, ang enerhiya ng dalawa ay parang dalawang wire na magkakaugnay, at mukhang kalmado ang hitsura. Ngunit sa katunayan, ang panloob na pakikibaka sa pagitan ng dalawa ay pumasok na sa isang mabangis na pag-atake tulad ng electric light at flint. Parehong dalawang napakalakas na enerhiya, parehong sinusubukang sugpuin ang isa't isa ng baliw.
Ang pagong ng dugo ay sinusuportahan ng mga ugat ng dragon, at natural na may malaking background ng pamilya, kaya hindi ito natatakot sa anumang mga away. Hindi sumuko si Han Sanchen. Mayroong maraming bagay sa kanyang katawan na talagang mapapala, at mayroon ding dugo ng dragon sa kanyang katawan bilang tulong. Ang mga bagay na ito ay higit pa sa mga ordinaryong tao. Higit pa riyan ang katawan ng lalaking ito. Sa kanyang panloob na bahagi, mayroon ding lava monster sa kanyang katawan. Sa kakayahan ng lalaking iyon, ang katawan ni Han Sanchen na may kapangyarihang yin ay napakalaki rin. Kaya naman, kapag magkaharap ang magkabilang panig, masasabing nag-aaway sila sa tunay na diwa. Punan ang mga layer ng direkta. Si Ivory ay labis na kinabahan na ang kanyang mga palad ay bumuhos sa malamig na pawis, at hindi siya naglakas loob na gumawa ng kahit katiting na tunog dahil sa takot na maapektuhan si Han Sanchen. Unti-unti, habang lumilipas ang panahon, nagsimulang uminit ang labanan ng dalawa. Malinaw na makikita na si Han Sanchen ay pinagpapawisan na sa oras na ito, at ang malaking pagkonsumo ay nagpapahina sa kanya. Bagamat hindi gaanong seryoso ang Blood Turtle sa kabila, kitang-kita na nagsimulang lumitaw ang katawan nito at bahagyang nawala dahil sa sobrang pagkonsumo sa proseso ng paghila. Pansamantalang walang magawa ang dalawa sa isa't isa. At halos sa sandaling ito, ang pangalawang kapitan ay biglang tumingin sa labas ng pader na bato sa takot. Oops, dinala ng matanda ang mga tao dito. Para sa pangalawang kapitan, kung ipaalam niya sa mga matatanda na siya ay nagtaksil sa kanila, kung gayon ang kanyang pagtatapos ay halos mahuhulaan. Ito ay dapat na kamatayan ng walang pag-aalinlangan. Sa pag-iisip nito, bahagyang nanginig ang takot na katawan ng pangalawang kapitan. Hindi napigilan nina Ivory at Dowscar na labis na kabahan. Ngunit sa oras na ito, si Han Sanchen ay labis na kinakabahan na nakikipaglaban sa kabilang panig, at wala ni isa sa kanila ang nang-ahas na magsabi ng anuman. Sa ngayon, walang magawa kundi maghintay. Lumipas ang isang segundo, lumipas ang dalawang segundo, wala pang kalahating minuto ang lumipas. Ang labanan sa pagitan ng isang tao at isang hayop ay nagpapatuloy pa rin, at walang sino man ang may kaunting konsesyon, at walang sino man ang may kaunting kalamangan sa lahat. Patayin. Ngunit ang oras ay hindi maghihintay para sa sino man, at sa itim na anino na. Humahantong sa mga tao, ang buong sitwasyon ay umabot sa pinakagumuho na estado. At least, para sa mga tao sa side ni Han Sanchen, ganyan talaga. Damn it, it really is you bastard who betrayed us. Pagpasok pa lang ni Heiying, galit na galit na inakusahan niya ang pangalawang kapitan. Hi Jin, traidor ka, napakalaki ng tiwala sa iyo ng matanda, at lalo pang hiniling na ikaw ang manguna sa pangalawang kolom.
Hindi ko akalain na ipagtataksilan mo talaga ang iyong tiwala at susuklian mo ng paghihiganti ang iyong kabutihan. Oo, ayos lang kung ordinaryong sundalo ang nagtraidor sa'yo, but you damn guy, lahat ng sundalo namatay sa labanan, pero ikaw, leader, naging traidor, Hygiene, binaigo mo talaga kami. Bilang team leader, you should lead by example, pero anong ginagawa mo, Hygiene, Hygiene, lalaki ka ba? Galit ding sinigawan ng grupo ng mga tao ang pangalawang kapitan, at paulit-ulit silang naiinis. Labis ding naagrabyado ang pangalawang kapitan. Sa simula, hiniling sa kanya na pamunuan ang koponan ng mag-isa upang pumunta sa malalim at harapin ang isang malakas na kaaway, ngunit si Han Sanchen, ang malaking boss, ay palihim na pumasok sa kanyang tabi. Lubhang lumaban siya, ngunit hindi siya makapaghintay ng anumang suporta. Ano kayang gagawin niya? Hindi naman sa hindi siya masyadong lumaban, pero paano naman itong mga kasamahang baboy? Elder, bagamat parang hindi nasaktan ngayon ang nasasakupan ko, masasabi ko lang na lumaban ako ng husto kaya naputol ang aking mga kamay, at tapat ako sa iyo. Gayunpaman, ang pangkalahatang sitwasyon ng aming hukbo ay nawala. Kami ay karaniwang pinatay ng hindi naghihintay ng mga reinforcements. Wala akong choice. Kung gusto mo pa akong sisihin, wala akong masabi. But I always want to say one more thing. Kung tulad ka pa rin ngayon at lubusang binabalewala ang mga nasasakupan mo na tapat sa iyo, balang araw sa hinaharap, hindi mabilang ang mga tulad ko na patuloy na magtataksil sa iyo. Huwag mong hayaan na ang mga sundalong sumusunod sa iyo ay nanlamig. Sa harap ng akusasyon ng pangalawang kapitan, mahirap para kay Soying na sabihin na nagdusa siya ng ilang sandali. Hindi ba niya gustong iligtas ang kanyang mga tropa? Oo, ginagawa ko. Kaya lang nung mga oras na yon, nakinig ako sa paninira at napaisip. Bakit? Siya ay labis na nanlumo, at sa sandaling ito. Hygiene, huwag ka nang maghanap ng mga dahilan at dahilan para sa iyong pagtataksil. Ang katotohanan ay nagtaksil ka. Para naman sa mga nagtaksil, walang dahilan at dahilan. Mabuti, ilang subordinate ang tumayo sa oras upang iligtas si Sombra. Gayunpaman, sa totoo lang, Hygiene, kahit gusto mong magtaksil, dapat matuto kang maging mas matalino. Humanap ka ng magaling na backer, at least tiisin mo ang pagiging traidor, pero kaya mong mamuhay ng maginhawa. At ano ang pinili mo? Nasa dulo ka na ng daan, sira ka na talaga. Oo, pinili mo si Han Sanchen bilang iyong bagong taga-suporta, sa tingin mo ba ay hindi siya magagapi? Ngayon, siya ay isang namamatay na tao. Talagang nabuhay ka halos buong buhay mo, ngunit nawala ang lahat ng iyong kawalang kasalanan sa huling sandali. Hindi ito garantisadong sa pagtatapos ng pagdiriwang. Tila hinihikayat nila ang pangalawang kapitan, ngunit ang kanilang pangungutya ay talagang narinig ng malinaw at malinaw ng pangalawang kapitan.
Ngunit ang pangalawang kapitan, si Haijin, ay talagang walang paraan para pabulaanan. Dahil totoo ang sinasabi nila. Ang Han Sanchen ngayon ay nakulong sa dagat ng dugo, siya ay talagang parang isang putik na bodhisattva na tumatawid sa ilog, hindi kayang protektahan ang kanyang sarili. Huwag mong asahan na dadalhin kanya para lumipad sa hinaharap, kahit na gusto mong ihatid kanya sa labas ng lungsod, natatakot ako na ito ay isang labis na hangarin. Sa pag-iisip nito, hindi napigilan ng pangalawang kapitan ang magpakawala ng mahabang buntong hininga, puno ng kawalan ng kakayahan. Hoy, hindi ko ito pinapansin noon, ngunit ngayon kapag tiningnan ko si Han Sanchen, napagtanto ko na ang halimaw na si Han Sanchen na hinukay palabas sa dagat ng dugo ay talagang isang dugong pagong. Pupunta ako, kahit kaaway ako, may sasabihin pa ako kay Han Sanchen sa mga sandaling ito, it's so fucking awesome. It's really not a ordinary person, even the monsters he drew out are extraordinary. Panipi panipi, Blood Turtle, this dam is the best of the best, not to mention that it is very hard for us the formation, even if it is a participant, even if it is a participant, even if it is a part of the formation, ay malamang na hindi makagawa ng ganoong pinakamahusay na bar. Tama, ang pagong ng dugo ay kombinasyon ng 72 halimaw, tulad ng ilang bagay sa mundong ito ay tumalon sa tatlong kaharian at wala sa limang elemento. Ito ay isang napaka-espesyal na pag-iral. Itong Han Sanchen, hindi ko talaga alam kung siya ba ay dapat na tawaging swerte na mabuti o masama, upang makatagpo ng napakagandang bagay. Oo, ito ay maaari ding ipaliwanag mula sa gilid, itong Han Sanchen ay talagang may kakayahan. Kung hindi, sa swerte, imposible para kay Zui na direktang itugma siya sa napakagandang bagay. Sa puntong ito, sumasang-ayon din si Sombra. Ang pagong ng dugo ay talagang isang napaka-espesyal na pag-iral. Ayon sa iba't ibang teorya, imposibleng makatagpo ito ng mga normal na tao. Ito ay tulad ng pagbili ng isang kulay na bola sa lupa, kahit na mas mahirap. Pagkatapos ng lahat, mayroong hindi bababa sa isang teoretikal na pagkakataon na manalo ng unang premyo sa dobleng kulay na bola sa mundo. Makulimlim man o hindi, may teorya ito. Ngunit ang Han Sanchen ay ang tunay na pakikitungo, at kahit isang teorya ay malamang na hindi umiral. Pero nagkataon na nagkita siya. Siyempre, may kaugnayan din ito sa kanyang sariling lakas. Magsasagawa ang Blood Sea ng pangunahing pagkakakilanlan batay sa lahat ng pumasok, at magpapadala ng kaukulang mga halimaw pagkatapos ng pagkakakilanlan. Ang layunin nito ay una para sa epektibong pagtatanggol, at pangalawa para sa pag-maximize ng pag-save ng mga mapagkukunan ng Dragon Vein. Pagkatapos ng lahat, kung ang isang maliit na magnanakaw ay dumaan, ang dagat ng dugo na ito ay direktang magbubunga ng isang Class A na halimaw.
Hindi ba ito ay tipikal na paraan ng pagpatay ng manok gamit ang martilyo? Sa makatuwid, ang dagat ng dugo ay mayroon ding isang tiyak na funksyon ng pagkilala. Kapag sapat na ang lakas ni Han Sanchen, makakapagpadala si Zui ng isang bagay na sapat na makapangyarihan para harapin ito. At ang dagat ng dugo ay direktang nagpadala ng mga halimaw sa antas ng mga pagong ng dugo, na maaari ring ipaliwanag sa isang tiyak na lawak na nakaramdam ito ng isang malaking banta, kaya nagpadala ito ng mga halimaw na hindi dapat lumitaw sa teorya upang harapin ito. Sa pag-iisip nito, bumantong hininga ang matanda, at tumingin kay Han Sanchen at sa pagong na nag-aaway pa rin sa isa't isa sa bukid. Elder, sinusuportahan ba natin at tinutulungan? Ang sino mang pumasok sa hanay ng Blood Sea ay magti-trigger ng automatic defense ng Blood Sea. Kapag pumasok tayo, ganoon din ang mangyayari. Sa oras na iyon, dadami ang mga halimaw, at magdadagdag lamang ng kaguluhan. Tumango ang nasasakupan, tama ang matanda, kung muling aalis si Han Sanchen mula sa dagat ng dugo, mahuhulog tayo sa kanyang plano na ilihis muli ang tigre palayo sa bundok. Tama, panoorin mo ng tahimik ang mga tigre, linisin natin ang kalat. Bigyan mo ako ng utos na selyuhan ang lahat ng labasan, at huwag mo akong hayaang lumipad kahit isang langaw. Hindi ba tayo pinagtaksilan ni Hygiene? Pagkatapos ay tingnan niya ang sinabi niya, kakaiba at kakilakilabot ang napiling bagong may-ari, tingnan nating mabuti kung gaano kaganda ang drama na pinili ni Hygiene para sa atin.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye.